Ang ganda naman. I love it. Napakaganda to siya talaga, guys. Pag ano, <clears throat> pag namulaklak siya, nakaraan wala pa to. Ay, kahapon wala pa to, guys, eh. Bigla lang siyang lumaki, oh. Bigla na siyang namukadkad lahat. Yan, ang ganda niya. Malapit lang to sa bahay. Mainit kasi ngayon, guys, eh. Pag mainit, guys, mano na siya. Malabas na yung bulaklak niya. Yan oh, ang ganda. Napakaganda niya talaga. Every <coughs> yearly talaga to siya, guys. Gustong gusto ko dito yearly. Ang ganda ng bulaklak niya eh. Laki ng puno niya. Maano na siya. Isang puno lang to siya malapit sa bahay. Yan lang po. Ang gandang ganda. Sa Japan to, guys. Cherry blossom sa Japan. Kaya punta na kayo dito sa Japan. Mamasyal na kayo. Yan lang po. Thank you for watching. Bye bye. Yan po, guys. Oh. <clears throat>